Di ba siya nagpapakatotoo lang?
Natira niya sa ano. Nagpapakatotoo, pero pwede ka naman magpakatotoo na hindi ka masyadong makakapanakit ng kapwa.
Ikaw, deserve?
Ganon din, sir. Dapat sila lang dalawa.
Hindi, tayo na lang Ah, wala kang deserve.
Kasi wala akong pakialam sa
Sir, deserve niya.
Bakit? Bakit deserve?
Kasi nangingialam siya sa mga tao.
Ayan, mega shoutout sa inyong lahat, mga RefranVlog. Hello, mega, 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 mega shoutout po sa inyong lahat. Hello po, kamusta?
Ayun, mabuti naman.
Ayan, ikaw, RC.
Mabuti naman, sir.
Mabuti, ikaw.
I'm fine.
You're fine. Ikaw.
Ito, okay lang, sir.
Ikaw lang. Ikaw, Mario.
Okay lang din po, okay lang.
Si Mario, si Jeremy, si... Ang pangalan mo nga? Franz, si RC, at si Dolpo. Okay, mag-uusap-usap tayo, ha?
Ah, wala ko na.
Okay, regarding kay Rendon Labador, Vice Ganda, at iba't iba pang mga anik-anik. Okay lang ba?
Ayos lang po.
Okay lang. O, sige, pero syempre, order muna tayo. Naka-order na tayo ng shrimp rush na mix seafood. Simulan natin ang tanong sa'yo, Franz. Habang hinihintay natin yung pagkain natin. So, what can you say about the English <laughs> yarn? Ba't nahihiya kayo?
No.
Ayan na.
Siya lang kasi
Ayan.
Ayan na yung
yan, sir.
O, sige, ikaw una kong tatanungin.
kumot.
Habang inaayos ni Kuya yung ating table. Anong naging reaction mo noong naban ang Facebook o na-delete ni Facebook ang account ni Rendon Labador?
Sakto lang sa kanya.
Deserve niya.
Deserve. Ikaw, deserve din ba niya?
Parang hindi. Parang hindi. Parang hindi. Parang hindi.
Parang hindi. O, ikaw, deserve ba ni Rendon Labador na ma-delete ang kanyang account?
Natural, deserve niya.
Deserve. Ikaw, RC.
Absolutely deserve.
Deserve. Ikaw.
Sir.
Ha?
Di siya updated.
Di ako updated, sir.
Hindi ka updated.
Kasi wala akong pakialam sa Kasi wala akong pakialam sa Kasi wala akong pakialam sa
Ah, wala kang pakialam. <laughs> So, meron tayong neutral dito. <laughs> Mamaya, ikukwentuhan ka namin, ha?
Ayan na.
Ah, sige po.
Ayan, ito na yung table namin. Up ka nam ke?
Sorry, sir. My name is Kiran.
Kian?
Yes.
Ah, Kian.
Iya.
India?
No, I am from Nepal.
From Nepal. Timro nam kiyo?
मेरो नाम Kiran.
Kia.
Kiran.
Kiwan.
Kiran. Run.
Kiwan.
Wala bang
Kun City. Kathmandu, Kun City?
Yeah, city nearby Kathmandu.
Timulay kastucha.
Japan?
Yeah, very well, sir.
Ramro cha, malay pani tiket cha. Kana kayo?
Yes, I'm having a lunch, sir. Thank you.
<laughs> Oh, di ba? Daig ko kayo.
Pala.
<laughs> Daig, marunong ako mag-Nepali.
Galing niyo, sir. Galing ah.
It's okay, sir.
Ano to? Ngayon ako nakaano nito. Ano ba? Para saan to, sir?
Ayan. Ano yan? Apron yan, be.
First time ko. First time ko. First time ko.
Ayan, yan.
Apron.
Yes.
Apron yan, apron, apron. Eh, how, ito naman, second question natin. Mamaya elaborate natin. Yung suspension ba ng ano ng buong programa ng It's Showtime, anong masasabi mo? 12 days, deserve ba nila?
Pwede sir, deserve nila yun.
Deserve? Ikaw, deserve?
Hindi. Hindi ako masaya pag wala sila.
Hindi. Okay, deserve ba ng It's Showtime buong programa na ma-suspended sila ng 12 days?
Sana si Vice na lang tsaka si Ayo ng sino.
Ah, okay. Vice Ganda na lang. Tsaka ikaw, deserve?
Ganon din, sir. Dapat sila lang dalawa. Sir, dapat sila lang dalawa. Sir, dapat sila lang dalawa. Sir, dapat sila lang dalawa.
Tingin mo mali yung icing issue?
Although, kasi
Sila lang dalawa. Ikaw, deserve?
Ah, ganun din yung sinabi nila na dapat si Vice at saka si Ion lang yung
Ah, okay. So mamaya natin i-elaborate ang mga explanation nyo bakit ganyan ang mga sagot ninyo, ha?
Tara na, uwi na tayo. Tara na, uwi na tayo. Tara na, uwi na tayo.
<laughs> Mario, payag ka ba na kapag wala ka na isagot mamaya, ikaw magbabayad?
Yes.
eh, no problem.
<laughs> Ikaw?
Naku, hindi ako papayag. <laughs> Sasagot ako.
<laughs> Sasagot ka. Ikaw, sasagot ka? Hindi.
hindi.
Hindi ka sasagot. Ay siya, ikaw magbabayad. Ay, ikaw, RC.
Hindi.
Magbabayad ka?
Hindi.
Hindi. Pero sasagot ka.
Maghugas na lang ako, sir.
Ah, ikaw, sasagot ka o magbabayad?
Sasagot.
Sasagot. Ayan.
Sagot na lang para hindi makabayad.
Oh. Ayaw nilang magbayad, guys. Kaya wala tayong magagawa kundi ang sponsor natin si RC. Yay! Ayan. Ayan ang order natin, guys. Ayan. At yun na nga, habang kumakain sila, tatanungin natin sila. Ayan. Go. So, how's the food?
Good.
Good. How's the food?
Nice!
Will you recommend this?
Ooze! Ooze! Ooze!
Yes daw. Ikaw, masarap ang food?
Saan sasabihin mo, sir?
Okay siya.
Stop it!
Masarap ang food?
Hindi ko pa alam, sir, kasi baka sa iba mas mayroon pa mas masarap.
Ay. <laughs> Ikaw, masarap ang food?
Delicious.
Delicious.
Ay.
Okay, ito na ang pag-uusapan natin. Kanina tinanong ko kayo kung deserve ba ni Rendon Labador na mas madelete ang kanyang account. Ang sagot mo ay ano?
Wala akong idea dyan, sir.
Wala kang idea.
Yeah.
Ikaw, deserve.
Deserve niya.
Bakit? Bakit deserve?
Kasi nangingialam siya sa mga tao. Kasi nangingialam siya sa mga tao. Kasi nangingialam siya sa mga tao. Yun lang.
Ano?
Nangingialam.
Nangingialam siya sa buhay ng ibang tao.
Mm-mm.
Ikaw, bakit deserve?
Eh, kasi below the belt na yung, below the belt na yung, below the belt na yung mga ano niya.
Tira niya. Hindi ba siya nagpapakatotoo lang?
Yung mga tira niya sa ano. Nagpapakatotoo, pero pwede ka naman magpakatotoo na hindi ka masyadong makakapanakit ng kapwa mo. Ganun.
Eh, ikaw, deserve ba niya talaga?
Hindi, sir.
Hindi. Bakit hindi deserve?
Kaya nga Pilipinas malaya sa pamamahayag. Ganun na rin yun. Kailangan maging malaya. Kung anong gusto niyang sabihin, oh, free siya, oo.
Dapat parang freedom of speech.
Bahala ko masaktan ka o hindi.
Kahit makasakit.
Oo.
Kaya lang may ano eh, kaya nga may ano tawag dito? May guidelines, may ano.
Guidelines.
Dapat hindi ka na sosobra doon sa ano, pinasabi mo.
Ikaw, Mario, deserve?
Deserve.
Deserve kumain.
Bakit? Bakit deserve?
Eh, dapat pantay-pantay yung ano.
Ano, pantay-pantay? Paano pantay?
Yung
Huwag mo seryosohin, be. <laughs>
Pantay yung media niya, sahod.
Hindi ka, hindi, oh.
Pati yung ngipin, kailangan magpa-biners.
<laughs> Huwag ka masyado seryoso, Bel.
basta na yun, <laughs> basta deserve niya na
Pantay-pantay ang sahod
Deserve.
pantay.
dapat.
Bakit nga?
Di ko maano eh, kasi parang ang gulo ng ano nila.
Paano gulo?
Kasi hindi ko actually, wala naman ako actually na masyado na ano sa issue na yun. Kaya hindi ko masyado natutukan yung issue na.
Hindi mo masyado natutukan. Sa tingin mo, may point ba yung mga pinagsasabi nila? Pinagsasabi ni Rendon Labador about doon sa iba?
Wala.
Meron, kaya lang iba fake news, fake news, fake news.
Yung iba fake news.
Mm.
Yung paninira nila kay Coco Martin, kay Vice Ganda, kay Ion, at sa mga iba pang artista tulad ni Bitoy.
May katotohanan kasi yung iba, kaya lang yung iba, yun nga, sobra yung masyadong sobra na yung mga pinagsasabi.
Sumasobra na. Tingin mo, kung kaya ganun si Rendon Labador para makakuha lang ng views at saka followers?
Yes.
Siguro, sir.
Siguro. Ikaw?
Actually, nakuha niya yung kiliti nung ano, nakuha niya yung pansin ng mga netizen.
Saka nakuha niya ng
So, netizen.
ayan, naban siya.
Ayan, naban siya.
Adaban siya.
Sikat siya.
Naban siya. Tingin mo, yung content niya ngayon na laging nagre-real talk at talagang masasakit ang mga salita na sinasabi niya against sa mga artista. Tingin mo content lang yan para makakuha ng views?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Para gusto rin niya kumita. Para lahat ng tao manood sa kanya.
Para kumita. So, sa madalit salita, si Rendon Labador ay plastic, hypocrite. Ganon.
Pwede.
Pwede.
Ganon?
Pwede.
Pwede?
Yes.
Ikaw, sa tingin mo? Kasi tinitira niya eh.
Possible. Kasi
Papansin siya, sir.
makapansin lang for the views.
Papansin. So, ang tawag doon ay papansin.
Papansin siya, sir. Yun. Papansin. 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 Para panoorin yung mga video niya.
Papansin. Para panoorin ang video niya.
Yes. Correct ka dyan, sir.
Okay.
Mabas na naman tayo.
Ikaw, ano sabi mo?
Ganon din yun.
Tama rin baka mabash tayo. Tama rin baka mabash tayo. Tama rin baka mabash tayo. Tama rin baka mabash tayo.
<laughs> Baka mabash tayo.
Baka punta tayo sa Saudi.
Tama.
Baka pumunta siya sa Saudi.
Itong grupo na to, baka sabihin, itong grupo na to, eh, ito yung nagbash sa akin. Yari tayo dyan, sir.
<laughs> Pero ngayon may bagong account si Rendon Labador. Sa tingin ninyo talagang may fan base siya?
Meron.
Meron siyang fan. Ano yung mga fan base niya? Mga basher din?
Mga basher din.
Siyempre maraming...
Kasi ang bilis niyang makakuha ng 14,000 na follower.
Siyempre na-curious yung mga tao.
Na-curious. Sa tingin mo lahat ng mga followers niya, mga bastos din kagaya niya?
Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi.
Oh, hindi.
Hindi. Hindi.
Hindi naman. Hindi lalahatin.
Yes. Hindi.
Mga Marites.
So, mga marites, mga marites, mga marites ang mga nanonood sa kanya.
Mga Marites, sir. Yung nanonood sa kanya, mga Marites yun. Oo.
Sa tingin mo, yung mga followers niya, mga kagaya din niya, na mahilig mambash, mahilig mambully, hindi lahat.
Hindi. Hindi, hindi lahat.
Yung iba, ano sa tingin mo?
Plastic. <laughs>
<laughs>
Curious lang siguro yung iba.
Yung curious lang ang iba, curious lang.
Curious lang sila.
Kaya pinalo.
Kaya nakikisawsaw.
Para maging ano, ma-notify ka agad sila or updated sa mga news.
No. Ganyan, sir.
Ah, okay.
Ako pa sa kanila, kumain na lang sila dito sa Saudi.
Sa lahat ng mga tinira ni ano, Rendon Labador, parang saan ka mas parang naging curious? Anong issue na binato ni Rendon Labador na parang naging, ay, teka lang, parang interested ako.
Ano ba? Ayun. Pas mo na. Kabila mo na.
Ikaw.
Kay Ayon.
Kay Ayon. Ano ba yung sinabi niya kay Ayon?
Eh yung ano, namamakla.
Namamakla. Pero may sumagot dyan yung sikat na vlogger din na may, ano, may diferensya sa labi.
Sino yun?
Namamakla din daw siya. Kung gusto daw niya, papaalala daw niya yung pangalan ng mama siyam niya.
Oo. Eh di, pangalanan nila.
Eh, so, plastic talaga si ano, si Rendon Labador kasi
Oo, hindi. Ano siya, mapang-asar.
mapang-asar.
Sa akin yung rice. Ang mahal ng rice. Mahal ng rice niya, sir.
Uy, wala tayong politics dito. Hindi ko gusto si BBM. Ay, baka mabash tayo lalo nito. <laughs> Baka mabash tayo nito.
<laughs> Ikaw nagsabi doon, sir. Wala akong binanggit.
Di ba pinag-ano rin siya ng rice noon?
Ha?
Sa restaurant niya, di ba? Yung, oo.
Ah, yung ano kanya, yung kanyang,
Oh, ang mahal ng bigas niya, sir. Ng
Pero
ano nga tawag,
kanin.
hindi naman sinabi niya na bumaba ng 20
motivational
Tandaan niya.
pesos yung bigas.
Mahal ng kanin niya.
Sinabi niya lang gusto lang babain. Pero wala naman sa portfolio niya.
motivational rice.
No.
Huwag mo nang ano nang umugat na si Mario.
Mahal ng kanin niya. Sandaan.
So, naniniwala ka na mamakla din si ano, si Rendon?
Siyempre, Diyos ko. Tsura niya na yun.
Ikaw, naniniwala ka na namamakla si
Mukhang...
Hindi.
Rendon? Hindi?
Mm-mm.
Eh, alam mo, may alam ka ba doon?
Hindi naman. Wala.
Hindi ka ba bakla?
Hindi. <laughs>
Siguro naka-experience lang siya.
Ano?
Naka-experience din. Oo.
Naka-experience din siya. Pero namamakla siya or nag-experience lang?
So siguro pag hindi pa sa sikat, siguro may ganyan nangyari.
Ah, tingin mo totoo yung sinasabi nung ano, nung sikat na vlogger na meron siyang mama siyang before na bading.
Oo naman, siyempre. <laughs> Oo, kasi bago sa sumikat.
Talaga.
Wala kang pro.
<laughs>
Yari ka dyan, Mario.
Ah.
Wala kang pro. <laughs>
<laughs>
Hindi ko naman sa followers. <laughs>
Oh, balik tayo dun sa ano, sa It's Showtime. Kanina naitanong ko sa inyo yung It's Showtime, guys. So, ikaw, tingin mo deserve ba ng buong It's Showtime na ma-suspended?
Sa tingin ko, Kasi medyo masyadong para sila eh.
Yung icing issue?
Mm.
Tingin mo mali yung icing issue?
Although, kasi may mga nanonood ng mga bata, siguro.
Ah, para saan ang parental guidance?
Eh, siyempre, although may parental guidance, kahit na rin magiging aware na rin sa mga pinapalabas.
So, ibig sabihin,
Ganun.
Ah, aware naman sila kaya nga may parental guidance eh. So, obligasyon na ngayon ng mga ng program pala ang panonood ng mga anak nila.
Ano yun, sir? Anong tanong mo, sir?
Deserve ba? Deserve ba ng It's Showtime na masuspended ng 12 days?
Eh, hindi, dapat si Vice at si Ion lang, hindi lahat.
Si Vice at saka si Ion lang.
Oo.
Ah, bakit sa tingin mo?
Kasi nawalaan ng show ng dahil sa kanila. Kasi nawalaan ng show ng dahil sa kanila. So, hindi dapat dalawa lang sila.
So, tingin mo mali yung ano, may mali ba dun sa icing issue nila? Sa icing joke?
For me, wala naman.
Wala.
Mm.
So, bakit naging deserve nila na masuspend? Kung wala namang para-para sa'yo na
Na, ayoko na. Na, ayoko na. Na, ayoko na.
Ikaw, deserve ba na nina ng buong It's Showtime naman?
Hindi.
Ano? Hindi.
Dapat yung dalawa lang.
Yung dalawa lang. Pero sa tingin mo may mali sa icing issue, sa icing joke?
Meron, kasi nasa ano sila.
Nasa Pilipinas.
Nasa national TV sila. Dapat nagiging responsable sila sa mga kinikilos nila, sa mga inaarte nila. No?
Ah, okay. Ikaw?
No comment, sir.
No comment, bakit? Nag-a-icing ka rin ba?
Minsan. Masabi ng comment.
Go with honey, kapatid. Icing with honey.
Ah, eh ikaw, tingin mo deserve?
Pero hindi. Kasi natural lang yung mapatawa dun sa mga audience.
Ah, natural lang.
Para, oo. Kasi hindi naman sinadya na gagawin nila yun.
So, So, uy, alam niya yung issue, ikaw naman, masyado ka naman.
May issue doon.
Bakla may
Baka kayo magka-issue ngayon.
Tama na yan, sir. Baka mamaya puntahan tayo sa Alcubar.
Ayan, ayan. Oh, sabihin niyo naman, thank you, panoorin niyo ang RefranVlog. Sabihin mo, hi, hello mga ka-Refran Vlog. Please do watch your Kuya Ref.
Hindi ko mas-memorize yung
Ay,
Si daw po.
Ako na.
Hello, ayan.
Manood kayo ng vlog namin dito. Reflon Vlogs.
Refran talaga yun.
Reflan.
Ay, Ayun.
Manood kayo ng Replan Vlog.
Ikaw.
Manood din kayo sa Reflan Vlog.
Ayun.
Please watch RefranVlog.
Ayan.
Please comment, like, and subscribe.
Wow! Talaga naman. Okay, bye-bye. Parang sa buong video na to, hindi ako nakita kahit isang beses, no? <laughs> Kayo, mga
Mga para kami na lang mabasa.
Siya, sige.
Hindi yung channel mo, sir.
Sige. Wala nang edit-edit to. Lahat ipapalabas natin. Okay, bye-bye.